Yan, no, may kasalubong ka. Tumbok ka niyan.
Hindi nga eh, syempre, para hindi mo kainin yung kabilang linya, kailangan mo alam kung saan ka papasok. Di ba?
Magdahan.
At syempre, hindi mo nasusubukan, hindi mo alam kung saan ka papasok, isa yung entering mo eh.
Pormeno ka na lang.
Tsaka lean width. Kasi ito
Control mo sa ano, manibela.
Okay. Ang handlebar steering, ito yung normal na pagliliko. Liliko ka sa kanan, sa kanan.
Liliko sa kaliwa.
Liliko ka sa kaliwa, liliko sa kaliwa.
Kaliwa.
Ayun yung normal na handle, yun yung tinatawag na handlebar steering. Pero ang counter steering,
Turn right to turn left.
paano ginagawa?
Turn right to turn left.
Ten, pakaliwa.
Counter steer.
Saan mo itutulak ang kano mo? Ang manibela mo?
Pakanan. Pakanan.
Okay. Turn left, push left.
Mm.
Then lean.
Lead.
Sakto lang. Bakit? Manibela, pag inano ko sa kaliwa, saan pumupunta yung manibela? Counter steering, kaya sinabi ko kailangan relax kayo. Ah, uh, rider tayo, di ba? Kailangan disiplinado tayo. Hindi tayo dapat nagbablock. Spearhead, sweeper, at tailgater. Ano ba trabaho ng ano, spearhead?
Spearhead.
Di ba?
Si Arevalo at saka to si
Ang spearhead natin ang dalawa. Ang spearhead. Kasi kapag may mga kantuhan na tayong lilikuan, yung isang spearhead maiiwan sa kanto. Aantayin yung convoy. Ngayon, si sweeper, pag inabutan niya si spearhead na isa, papalitan niya si spearhead, si spearhead aandar na papunta ulit sa unahan.
Ah, okay. Okay.
Si sweeper, aantayin hanggang makarating si tailgater. Hindi siya aalis doon sa, sa kanto na yon hanggang hindi niya nakikita si tailgater. Bakit? Kasi ayun yung palatandaan niyang wala nang naiiwan eh. Di ba? At ano naman ang trabaho ni tailgater?
Magduktong ng putol na kalsada.
Trabaho ni sweeper yon.
Ang trabaho ni tailgater, eto yung naiiwan ko sakasakaling
Masiraan.
may aberya.
Yan.
Pwedeng si sweeper.
Correct.
Pero, syempre si sweeper, pag nandun na si tailgater, aalis na siya. Di ba? Dito na lang, sa motor. Okay. Ikaw, assistant nga, di ba sabi mo eh. <laughs> Okay. Single file. Paano file?
Yan ang
Sa linya. Double file. Paano sa inyo ng double file?
ayun ka na. <laughs>
Staggered dyan eh. Yan. Paano ang pag-execute ng double file mula sa single file?
Yan ang hindi ko alam. <laughs>
Sino ang lilipat papunta sa kabila?
Kasunod.
<clears throat>
Alternate, alternate.
Oh, paano naman ang signal ng anong position ng double file pala? Dalawang line lang. Paano yung dalawang line? Ayun, tapatan. Double file rin siya pero lihis. Bakit?
Para pumasok yung marshal.
Yun. Para siya sa pagpasok ng panindigan.
Correct, tama ka dyan.
Pero pagka sumenyas ka ng ganito at nakita mo kaagad ang, di ba? Kasi pag hindi mo tinignan yan, saan ang punta mo?
Tama, tama.
Yung ganito mo, pupunta tayo sa ganito.
Ay, sus. Hospital.
Di ba?
Hospital. Saint Peter. <laughs>
Hazard sa kaliwa. Lubak sa kaliwa. Pa, sa kanan. To. Checkpoint, slow down. May checkpoint, slow down.
Okay. Slow down.
Kasi yan talaga nag-checkpoint, maliban na lang kung nakakita sila ng kahina-hinala sa spearhead nyo.
<laughs>
At ang lakad, one, two, hindi yung, pwede yung kayo matisod.
Babalansin mo.
Laruin nyo yung throttle nyo. Masyado pa rin mabilis. Mas bagalan nyo pa. Mas bagalan nyo pa. <clears throat> Oh. O nga pala, nakikita nyo yung ano nyo dyan? <coughs> Mabilis. Mas bagalan nyo pa ng konti dito. Konti pa. <clears throat> Okay, one, two, three. <clears throat> Okay, balik. Mabilis pa rin. Huwag kayong gumamit ng preno sa unahan. Tanggalin niyo yung kamay niyo sa unahan na preno. At gamitan niyo sa mga dikambyo, segunda. <clears throat> Okay. <clears throat> One, two, three. <clears throat> Okay. Segunda nyo, segunda nyo na kaagad. One, two, three. Kasi mamaya magagamit nyo rin dito yan. One, two, three. Laruin nyo yung throttle nyo. Laruin nyo yung throttle nyo. Hindi nyo nilalaro yung throttle nyo eh. Okay. One, two, three. <clears throat> Huwag pipreno sa harap. Ganito technique nyo. <clears throat> Isang bomba, bitaw. Pagka tingin nyo medyo ma... Naano na kayo, bomba ulit para umandar yung motor nyo. Huwag yung puro ganun lang. Control lang, control. <coughs> Okay. One, two, three. Ito medyo na ano lang konti. <coughs> Control throttle, control. Yan, ganyan, mabilis pa rin. Nagkagas yan. Malalim lang yan. Okay. <clears throat> Wala akong makikita kung nakahawak sa harapan ng preno. Okay, one, two, three.
Bilis pa rin, mabilis. <clears throat> Kasi mamaya, pag dito na tayo sa zigzag, hindi nyo makukuha yan. <clears throat> May one, two, three. Mabilis pa rin. Konting, konting bagal pa ba? Konti pa. <laughs> Okay, one, two, three. Yun. Yan, lalo mo kasi mabilis pa rin. One, two, three. <laughs> Bago kayo pumasok sa cone, full stop. Full stop. Okay, one, two, three. Yun na. O, di ba? Ngayon nyo malalaman na hindi nyo pala kontrolado yung motor nyo. Okay. <laughs> One, two, three. Forward throttle, laro, laro. Bilis. <clears throat> Okay, one, two, three. Oo. Medyo konti pa ako, ano, bro mo. Ay, bro, ano, good. Okay, one, two, three. Okay, ano na kayo doon? Subukan na natin doon. Medyo ano naman eh. Last time, o sige, isang ikot na lang. Isang ikot na lang tayo. At magsisigsag na tayo. <clears throat> Okay. One, two, three. Pila. <coughs> One, two, three.
Ano na tayo doon? Para makapag-zigzag na tayo. Inano lang namin kung alam nyo na yung control ng motor nyo. One, two, three.